Hello mga ka-super! Kumusta ang weekend nyo? Sabado, Linggo, nakabenta ba dyan sa tindahan mo? Congrats! Sana all! Share ko lang no kasi ang RoseJam Minimart talaga naman kumita ng Sabado, Linggo. Lagpas 20K ang sales natin. Thank you, Lord! Ngayon inaantok na ako. Uminom ako ng San Mig Light, isang lata lang pampatulog. <laughs> Inaantok na ako. Kasi nga, kulang tayo sa tulog pag Sabado, Linggo. Kahit naman regular days. Kasi nga mula nung nag-online selling na ako, talagang hindi na ako nakakatulog talaga na mahaba-haba dahil meron na tayong responsibilidad pa. Bukod sa tindahan, meron pa tayong online na responsibilidad na kailangan natin gampanan. Oo. Ayun. So, share ko nga lang na pampaskuhan ang bentahan ng Sabado-Linggo dito sa RoseJam Minimart. Kahit nagko-close ako, kahapon nag-close ako break time dahil nga solo tendera tayo. 2 hours. Ngayon naman, nag-close din ako 2 hours. Nag-SM pa kami. Aba, bumenta. Kasi nga, itong gabi na to, grabe, mga alak, Alfonso, mga GCash payment, umabot ng 1,525, 1,280, mga ganun GCash lang. O, diba? So, thank you tayo kay Lord. May humahabol pa. Close na ako pero may humahabol pa. Ano?
Yung dilata mo na spam.
Ilan?
Isa lang ko.
Wala. 260 spam. Ano, for the go? Baka maling lang hinahanap mo, ha?
Magkano yun?
Ano, 110.
O, yun na lang.
Malaki. Spam na lang.
200. Oo.
<laughs> Ay, spam. Maling na lang.
Oo.
<laughs> Saway ka talaga. Spam na punta sa maling.
Ito, may spam pa sila.
<laughs> Ito, okay na to.
Yeah.
130.
Huwag mo plastic eh. Sayang ang plastic mo.
Wag na plastic.
130.
O, 130. Pupulutanin nyo lang.
Oo, okay lang. Sabi mo, wala kang ano, wala kang spam.
Okay, thank you.
Maring na namin dito.
<laughs> Ayan. For the maling na lang. Dahil nagbilang na tayo, nagtali na tayo ng ating benta para bukas na to. Sama na to bukas. Ito yung pinaka-benaman ko para bukas na. Pero dito na ito sa ating para bukas na. Yan. So, yun lang mga ka-super. Thank you for watching. Night love love lang. Sana nakabenta rin kayo. Congrats, up here. Happy selling sa atin at more benta sa atin. Bye-bye. Good night. Tulugan time.